Okay mga boss, welcome back. At may tanong si Giovanni Gura. Sabi niya, paano daw yung koneksyon ng uh, speaker na sa isang box, ibig sabihin sa isang box ay mayroong instrumental at saka mayroong subwoofer. So, instrumental speaker, subwoofer speaker. Pero sabi niya, nakahiwalay yung subwoofer at saka ano. So, ang ibig sabihin siguro niya doon, hiwalay yung subwoofer sa instrumental. So, ang pinaka pinakasimple at pinaka madaling sagot diyan ay gumamit ka ng dalawang amplifier, mga boss. 'Di ba? So, marami nakakaalam niyan at marami nang alam kung paano gawin yan. Gamit ka ng dalawang amplifier. <clears throat> Yung isang amplifier i-drive mo sa sub. Yung isa naman, <clears throat> pasensya na medyo ano, uh, i-drive mo doon sa instrumental. Then gamit ka ng crossover para matimpla mo yung mga frequencies na ipipid mo doon sa instrumental at saka sa woofer para bumagay sa gusto mong tunog na gusto mong palabasin. So, anong nangyari kasi, parang ganito, ito may tweeter, instrumental speaker at saka sub. Ganon din tong isang channel. Parang gusto niya siguro ganon. Pero, ang sabi niya ay yung amplifier naman niya ay isa lang. So, paano yan? Medyo mahirap yun mga boss. Mahirap mong paghiwalayin talaga ang tunog kung isang amplifier lang gagamitin mo tapos yung speaker mo, uh, dalawang instrumental, dalawang woofer, paghihiwalayin mo yung tunog. Pwede siguro. Una dyan, pwede mong ikabit sa isang channel yung ano, yung woofer, puro subwoofer. Sa isang channel naman yung puro instrumental. So, nakamono ka, tapos naka-split setup ka, parang ganon. So, nasa halimbawa, left, puro instrumental, puro boses, puro bass naman doon sa kabila. Ang problema lang, kung integrated ang gamit mo, mahihirapan ka din paghiwalayin yung tunog nun. So, pwedeng gumamit ka pa doon ng ano, ng dividing network na ida-drive mo doon sa ano, sa sa pinaka-bass mo para lumabas puro bass lang, tapos sa instrumental mo kahit wala na. Pero ano yan eh, kasi hindi perfect, uh, hindi perfecto pag anong setup mga boss. Uh, pwede lang magka-disgrasya yun sa amplifier ng ganong setup. Ang pinaka the best talaga dyan, kung isang amplifier naman, siguro ano, ah, uh, gawa ka ng ano, gawa ka ng, maglagay ka ng, may nabibili naman sa online na ano eh, na dividing network na pang sub lang, pero hindi pa rin hiwalay yun. Kumbaga pagpasok ng ano doon, pagpasok ng signal doon sa speaker box mo, dadaan lang ng instrument ng dividing yung sub. Tapos yung ano naman, nakadirekta na yung instrumental. Pero hindi pa rin talaga totally nakahiwalay yun. Isang box pa rin naman sila, isang wiring, isang connection. Nataon lang na yung subwoofer speaker mo, merong dividing network na pang bass lang. Pero pinaka the best talaga dyan yung nabanggit natin yung nauna. Gumamit ka dalawang amplifier. Para mas maganda pa talaga, yung dalawang amplifier mo, ah, gagamitan mo pa siya ng crossover. Nakahiwalay yung mid-high mo, tapos nakahiwalay din yung low or bass mo. Yun ang pinaka magandang setup. Ngayon, kung meron ka ng isang amplifier, bili ka pa ng isa, then bili ka ng crossover, yun ang pinaka, ano, yun ang pinaka tama at pinaka magandang suggest sa'yo doon. Kung nagtitipid ka naman, yun yung sinasabi ko, yung ano, yung hiwalay. Pero ano mga boss, eh, hindi maganda yun eh. Hindi ka rin makokontento sa tunog nun eh. Lalo na pag integrated eh, isa lang ang volume nun eh. Pati yung tone control niya eh, ano na yun eh. Ah, sabay-sabay na yun, isang pihit mo, magbabago din yung ano eh. Hindi mo gaanong matitimpla. Ano, pwede. Pwede namang gawin, pero ano eh. Parang pwede na, parang ganun. Pwede na, pero hindi talaga ano. Yung ano, ah, dalawang amplifier, tapos ano, crossover. Yun siguro yung pinaka, pinaka obra talaga. So sana Kuya Giovanni, ah, nakuha mo o na nagets mo yung explanation ko at try nating ano, ah, sumagot pa ng iba pa mga katanungan na ano, habang nandito pa tayo sa probinsya. Medyo mainit ngayon. May pamunas tayo. Mainit ngayon. <laughs> Background natin iba. Ayan. Kung napapansin nyo doon sa shop, ang background natin tuwing gumagawa tayo ng video, mga tambak na amplifier, mga kinatay na board, mga ano, mga kung ano-ano dito. Puro, puro halaman ang makikita nyo dito. Doon sa unahan may sili pa, puro orchids pa doon sa unahan. Ayan. Ayan, puro sinampay. Ayan. Kita nyo. Ayan. Yan yung laman ng ano, ng ano. May mga gagawan din ako ng video kasi dito, diyan banda. May mga tinambak ako dati dyan ng mga pinagkakalikot ko na ano. Meron tayo dyan di bang ano, yung ay, sa kabilang channel pala natin na-upload yun, di ba, sa main. So ito kasi i-upload natin sa Reacts. So may amplifier pa ako dyan. May amplifier pa ako dyan na na-stock. Yung Marantz, binuksan lang natin pero hindi natin tinisting kung tutunog. Ngayon, pag hindi pa kinukuha tong tent, try natin ano, try natin tingnan kung tutunog, mga boss, kung uubra.
Yung ano. So wala na siguro, yun lang yung ano, eh, yun lang yung katanungan. At from time to time, pag nakabalik na ako ng ano, ng shop sa Manila, siguro ga-, magla-live tayo from time to time. Tapos kasi nga nagawa natin ng video na hindi tayo pwede sa personal tutor. So gawa tayo ng live para makapag, makipag-interact naman tayo ng live sa mga ating mga viewers. Siguro yun na lang yung pinakamagandang i-offer ko. Kasi tinabla ko na nga yung personal tutor eh. Hindi na nga over sa akin talaga. Siguro kahit ano lang, mga one hour siguro no, isang oras pwede. Pero nung huling live natin, nakaabot tayo ng ano, teka lang, dalawang oras mahigit ata yun eh. Kasi nung ano, nung patapos na, may dum-, may dumating, may ano, hanggang sa natuloy na to, hanggang sa wala na talagang oras. Yun lang. Ah, maraming salamat sa nagtanong at sana na gets mo yung ano, yung pinayo ko sa iyo, yung advice. Sa may katanungan naman dyan o follow up question tungkol dito sa ginawa nating video, kita yung muscle natin. <laughs> Ah, tanong na lang kayo dyan sa ano, nakabukas naman yung comment section natin.